Name something na bumubula o may bula. Jenzel.
Soap.
Sabon. Zero pa sila. Hindi pa sila naglalaro. Tingnan natin kung nandyan ang sabon. Top answer. Jenzel, pass or play?
Oh. Play!
Eto na, let's go.
Siyempre.
Eto na ba? Eto na ba? We need three more. Pasok na kay EA, something na bumubula o may bula.
Hand soap. Hand soap.
Survey says, pareho na yun. Yun na yun. Yun na yun. Yun na yun. Shaira, something na bumubula o may bula. Alam mo to.
Beer!
Nandyan ba ang beer? Kaloy, something na bumubula o may bula.
Bubbles. Bubbles.
Sabi mo'y bula. Bumubula nga ba ang bula? Nandyan ba ang bula? Wala. Hadel, Hadel, servisyo totoo. Jenzel, name something na bumubula, Jenzel. Alam mo to.
Okay, kung kanina may sabon, ngayon shampoo tayo.
Shampoo. Nandiyan ba ang shampoo? Yes, nandiyan ang shampoo. One last. 291, 247, so may chance. But, EA, kung mali, makaka-steal sila. Name something na bumubula, EA. 3 seconds.
Agua oxinada, yung gamot sa sugat.
Gamot sa sugat. Agua oxinada for the win. Nandiyan ba yan?
Let's go! Meron yan! Chemical! Chemical! Meron yan! Wala, wala, wala!
Pwede pa. Pwede pa.
Zero talaga tayo, guys.
Pero kailangan makuha nyo. Kung hindi, makukuha nila, Jonathan. Name something na bumubula. Go.
Bubula ang bibig.
Bumubula ang bibig. Nagagalit.
Yes!
Dano, something na bumubula.
Sinaing.
Sinaing.
Pwede yon!
Bumubula. Athena.
Pinakulo ang tubig!
Something na bumubula. Bibig. Pagkain. Tubig. Mami Sue, isang tamang sagot lang po. Jackpot na po kayo. Name something na bumubula. Mami Sue.
Kumukulong tubig.
Eto na po. Nandyan po ba ang bumubulang tubig for the win? Kala ko yun na. Sabay-sabay natin tignan to. Number 4.
Napakahirap na!